So ayun mga kalove, good morning! So kahapon po is nagpapasok po tayo ng tubig at ito na po ang ganap sa fishpond natin. Medyo madami-dami na po ang tubig. Ayan, tignan nyo, diba? Medyo madami ng tubig. Oh. At ngayon po mga kalove is magpapakain, magluluto po kami ng mais po para ipakain po sa sugpo.
Mais.
At ito po yung aming mais.
Ito po yung mais.
Yes, ang mais na yan ay crack corn po.
Yellow corn.
So maghahanap tayo ngayon ng panggatong para syempre while nagtalas na po doon si Francis doon. So ako po yung magluluto dito sa crack corn po para ipakain po mamaya sa ating mga sugpo. So let's go!
그대가 내게 다가온다면 내게 말해줘. 영원히 함께라고. 그래 그럴게. 나직한 고백 그 목소리에 내 맘이 떠올라요.
Eh, basin ko kabalong mo. Alas mo. Mataas ang mas be.
So tayo po ay nagpapakulo po ng tubig at pag kumulo na po yung tubig ay tsaka na natin ilagay po yung mais po na crack corn.
Habang nagluluto pa yung bibi ko makalab na siya po yung nagluto na talaga ng mais makalab pagkain sa sugpo. So ako naman yung magtatalas doon kasi sobrang laki. Tara. Ano ko suotan niya kasi
So ngayon po mga kalab is kumukulo na po yung ating hot water. Yan na. At maglalagay na tayo nito.
So ayun mga kalab, ito na po yung mais mga kalab na ano, yellow corn mga kalab na ipapakain natin sa ating sugpo. Ito lahat mga kalab ipakain natin para mas mabu ma lumaki pa sila ng gusto mga kalab. So ilipat natin dito sa dito natin ililipat sa bangka. Ay. Dara.
Ano pagkuan eh?
Dara.
So, ayan na po yung aming crack corn. So, ililibot na po natin dyan. So, ililibot na po natin dyan na ilalagay dyan mga kalabo. Ihahagis lang po natin yan papunta dyan sa ating fish pond para makain po ng mga sugpo.
So ngayon mga kalab ay magsisimula na po tayo magpapakain sa ating mga alagang sugpo mga kalab. At yung mga na, yung mga alaga natin dito mga kalab, yung mga crab, sugpo at bangos, kumakain talaga nito mga kalab. Kasi favorite po talaga nila ito. Ano, ganon mo lang mga kalab, oh, para makakain sila ng maayos. Yung ganon. Tapos doon naman sa gitna.
So, ayun mga kalab, ako po yung nag-video din po dito para malinaw din po. At dyan po si Francis po sa my GoPro.
Loh. Ang init mga kalab, oh.
GoPro.
Loh. Loh.
Yan, tignan nyo po yung aming inaano mga kalab, oh.
Tambakan sa ato.
Na.
Sa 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 sa, sa hunong sa.
Ayan, tignan nyo mga kalab, oh, yung aming sinasakyan na bangka. Oh, naano, oh, naanuhan ng tubig. So, yung sinasakyan naming bangka mga kalab, isira na kasi ito. Kaya, ayun po mga kalab, parang nawala po yung kanyang takip dyan.
So tignan niyo po yung buti na lang mga kalab. Ayan, naanuhan. So yung sinasakyan naming bangka mga kalab, isira na kasi ito. Kaya ayun po mga kalab, parang nawala po yung kanyang takip dyan. Buti na lang mga kalab is nandito pa tayo sa ano oh, sa may puntod.
Tay.
So tignan niyo po yung mga banisil dito oh. Diba? Yan po ay hindi po namin yan nilalagay. Talagang dito na talaga yan. Yan po yung bahay kubo.
Yan. So ngayon ay tuloy-tuloy na tayo makalab na magpapakain sa ating mga alaga dito kasi wala nang ulan. Yung mga bangus sa tingnan nyo, gumagalaw-galaw na yung tubig. Gumagalaw-galaw ng tubig mga kalab. Punta tayo doon sa yung buong fish pond natin ay lilibutin natin para makakain sila ng silang lahat para makakain yung mga sugpo. Ito yung pagkain. Oh, eh, ganun mo lang. Dito. Diyan. Ganyan lang kasimple makalab magpapakain ng mga sugpo. Oh, ito. Amoy-amoy.
Paano ba yung mga panana? Crabs?
Hmm, lokon. Bad-bad na niya tingnan eh. So kung kaong mangon eh. Init lang.
Pala. Pala baka no. Hilaw.
Sakto naman.
Sige, kautan. So, meron kaming nakikitang butas.
Pasayan.
Hipon mga kalab.
Hipo no.
Ayan, may nakikitang butas dyan si Francis. Tinatakpan niya po.
Ayan, natapos na po. Natakpan ko na yung mga butas ng crabs. Samad ko.
So, ito yung mas nakaka-excite po kapag meron po kayong fish pond. Dahil pinapakain mo, ganyan. So, talagang sinusugal mo talaga pati buhay mo mga kalab. Kasi, kung lugi ka, pati buhay mo talaga, madadown talaga. Kaya, isugal mo lahat.
Uy, kulebra.
So ngayon is dito tayo sa ating pamerta.
How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder.
Ooh, I wonder how come the trees get undressed when it's
So ngayon mga kalab ay yung feeding tray natin mga kalab ay lalagyan natin ng pain para makahuli ng crabs. Oh.
So tapos na pong napakain po ng... Tapos na?
Mm.
Ayan. So sa wakas po mga kalab is tapos na pong napakain po yung ating mga sugpo. Ayan na, at ang oras po ngayon ay alas tres na po ng hapon.